Hi guys, for this video, so may nagtatanong kasi guys kung mahirap ba ang mag-abroad dito sa Hong Kong, magpunta sa Hong Kong, dito sa Hong Kong. So, <clears throat> wala pong mahirap. Kung malakas yung loob mo tapos kailangan maranasan mo muna bago mo masabing mahirap. Kasi kung hindi mo hahanapin yung luck mo, yung swerte mo sa buhay is hindi mo malalaman. So guys, sa mga nagtatanong, mahirap ba ang mag-domestic helper dito sa Hong Kong? Depende po iyan sa amo. Depende po iyan sa sitwasyon ng pamilya. Kung yung pamilya mo is suportado sa'yo na mag-abroad ka, meaning to say, financially supported sila. Kung wala ka, walang-wala sa financial na pag-abroad, tinutulungan ka nila, yung full support, moral support, and then yung partner mo is willing siya, hindi mabigat sa loob na mag-abroad ka. And may pagkakaisa kayong dalawa, dalawa kayo is buo yung desisyon yung dalawa na ang goal lang ninyo is maging mas may magkaroon ng magandang buhay. Ganon yung guys. So walang mahirap kapag yung partner mo, if married ka, is magtulungan kayo para matupad ninyo yung pangarap ninyo. And then, of course, may lakas ng loob ka, kailangan desidido ka, and willing ka. Kung ano yung trabaho na expect mo dito is hindi ka bigla-biglang mag-quit. Kasi mahirap yung pupunta ka dito na gagastos ka tapos at the end, nasigawan ka lang and then nakaranas ka lang ng ano dito yung nakaranas ka lang ng konti is magbaback out ka na. Mahirap yung ganun. Huwag niyong gagawin yan kasi maraming chances at maganda dito sa Hong Kong. Pwede po kayong maghanap ng amo in case na hindi maganda yung dadatnan ninyo. So, I mean to say is, like for example, na-terminate kayo, no? Ang termination ka dito, guys, is huwag kayong matakot. Ang termination kasi dito, guys, depende yan. Tinerminate ka dahil hindi ka gusto or tinerminate ka dahil may nagawa kang mali is either na may nagawa kang mali or hindi ka nagustuhan. Basta any kind of termination na amo ang gumawa sa termination, babayaran ka. So, ang termination dito is nababayaran, may bayad. Ano naman, nate-terminate lang naman kung nakagawa ka ng masama and may amo din na selosa, may topak, ganyan talaga, ginagawa nila ang termination. But, hindi nakakatakot ma-terminate. Kasi nga, may mga chances ka pa, may 14 days ka pang allowance para makahanap ng amo. So, Sa 1 month notice, yun yung usually ginagamit or ginagawa ng isang employer. Binibigyan ka ng 1 month notice. Means to say, bago ka pababain is may isang buwan na siyang sinubmit sa immigration na notice para i-terminate ka or either you or yung employer. Kung ayaw mo na din at nag-break ka naman, vice versa, kung ikaw yung te-terminate sa amo mo, ikaw ang magsasubmit ng termination na ikaw ay nagbe-break na. So, babayaran mo ng isang buwan yun. Either bayaran mo siya ng isang taong, isang buwang sahod or isang buwang pagtatrabaho bago ka makakababa. Ganun yun guys. Hindi basta-basta ang i-terminate ka is baba ka na lang ura-urada. Pwede rin yun, but kailangan bayaran. Magbayaran kayo ng amo or babayaran ka ng amo or babayaran mo siya. Ganun yun yung termination na sinasabi. So, marami kasi nagtatanong sa akin kung, Mami Love, mahirap ba ang mag-work dyan sa Hong Kong? Wala pong madali. Of course, mahirap lahat. But, hindi mahirap kung pupunta ka sa tamang employer. <laughs> Ibig sabihin is swerte-swertehan lang and then matitiis mo talaga yung kung ano yung dadatnan mo dito na nature of your job. Lahat po ng trabahong abroad is wala pong madali. Mahirap lahat. Depende lang kung ikaw ay matatag, malakas ang confidence, at syempre kasama na yan ang Panginoon na kailangan andyan yung ating pundasyon, ang ating God, kasi nga malayo tayo sa isa't isa, malayo sa isa't isa, malayo tayo sa pamilya at sa kung saan ka napapadpad, huwag kalimutang magdasal at ang inyong pananalig. Yan importante, kahit saan ka mang makarating is kailangan may paniniwala ka, may paninindigan ka, may hindi mo kalimutan ng Diyos. Kasi yan talaga, anywhere na pupuntahan mo, hanap-hanapin mo pa rin ang safety and then hindi mawawala yung kakabahan ka, ninervyosin ka kasi nga first time mo lang. So yun guys, sa mga nagtanong and then sa mga may nagtatanong din sa akin na kanina umaga nag-live ako sa Facebook ko, sabi niya, baka hindi na ako matanggap dyan sa Hong Kong, sabi niya, kasi nga 45 years old na siya. Ano po, sa agency ko po is meron pong agency na tumatanggap ng 40 plus, pero kailangan may experience. Means, ibig kong sabihin is ex-abroad. Tinatanggap po nila ang ex-abroad kapag 40s, kahit 40s. Kasi nga, at least meron siyang experience. So, sabi niya kay Ma'am Betsy, ayan si Ma'am Betsy, yung aking nanood sa aking live, pwede pa po. Kasi may experience ka naman. Sabi niya, pumunta siya sa Dubai, ayan, Saudi, and I think three places, pwede pang makapag-apply. Depende yan sa agency. And depende yan sa medical mo kung makakapasa ka.
At least man lang is pasado ka, fit to work. Pwede ka pang makapag-abroad na Hong Kong. Wag lang 50. Hindi na pwede ang 50s. And of course, hindi pwede yung first timer na 40 plus. Hindi na nila tinatanggap yung 40 plus na mag-a-apply dito sa Hong Kong. So, ano pa yung mga tinatanong nyo, guys? Tinatanong din nila sa aking channel na kung may matatanggap ka bang long service kapag, kasi nga may nagtanong sa akin, 6 years na siya, ay 5 years I mean, kung may matatanggap ba siya. Yes, meron ka pang matatanggap kung amo mismo ang nag-terminate sa'yo. Wala ka pong matanggap, malabong makatanggap ka, unlike lang kung mabait yung amo mo kapag ikaw ang nag-break contract. But then, makakatanggap ka kapag amo mo ang nag-terminate sa'yo and finish contract. May matatanggap po kayong long service. Ano pa, yung mga tinatanong ninyo mostly is, 2 years, may matatanggap ka ba kapag 2 years ka lang sa amo? So, wala kang matatanggap na long service kapag 2 years ka lang. Ang mga LS is 5 years above. But, meron kang matatanggap na <clears throat> sa 2 years mo is above 2 years is reverence pay. And yung reverence pay yung tinatawag is amo ang ano, like for example, yung mga instances ng mababayaran ka ng reverence pay is yung ano na, babalik sa ibang bansa ang amo mo. Kasi nga hindi na niya capable na bayaran ka. Mga ganyan na sitwasyon. Talaga may matatanggap ka pero walang service, long service, may makukuha ka. But 2 years above dapat. 2 years below na nag-service ka sa amo mo is wala kang matatanggap. Ano pa ba? Okay, kapag buntis ka, halimbawa nabuntis ka dito sa Hong Kong, anong dapat nyong gawin kapag pregnancy yan? Pregnancy in Hong Kong. Unang-una guys is wag na wag kayong magpapalaglag. So may mga kilala ako na ano, may mga kaibigan ako dito na ganun sitwasyon. Nabuntis, nagpalaglag, ganyan. Wag na wag niyong gagawin yan kapag kayo is nabuntis dito sa Hong Kong. Kasi ang benefits na makukuha ninyo, hindi lang sagad na magkasala kayo. May mga benefits ang Hong Kong law na kapag nabuntis ang isang domestic helper is hindi kayo pwedeng i-terminate ng amo. Ayan. Kasi nga, hindi kayo pwedeng i-terminate. Nasa ano yan, nasa law, nasa contract din nakalagay yan. And makakatanggap din kayo ng free check-up and sila yung magpapa-check up and Ano tawag dito? 2 months na ano, maternity leave. May maternity leave and then of course sasahod ka pa rin, no? And yan, yun yung mga ano, medical, ayan. Ayan mga ano, mga benefits kapag ikaw ay nabuntis dito. Ano, pag maternity leave, pwede kang umuwi. But depende yan sa amo kung gagastusan ka ng pamasahe or ano, siya yung sasagot sa ticket. So minsan kasi natatakot yung iba na ano, pag nabuntis na sila is natatakot na sila, pinapalaglag, no. Kasi guys, experience is, I experienced pregnancy in Hong Kong. Natakot naman ako. Hindi ko alam yung ginawa ko <laughs> dati. Kasi nga, umuwi ako, nag-break contract ko. So, hindi ko ginamit yung benefits na dapat na talagang naranasan ko as nag-pregnant dito sa Hong Kong. Kasi nga, kailangan pala dapat pina-check up nila ako. Hindi ako nag-prenatal. Kasi nga, hinindian ko, sabi ng amo ko, in-offer naman niya kung gusto ko mag-prenatal. Gusto mo bang magpa-check up, sabi niya. Wag na, sabi ko, sa Pilipinas na lang. So, nag-break ako. Natakot ako. Hindi ko ba alam, dapat di ko pala ginawa na mag-break contract. Kasi nga tuloy-tuloy din sana yung kontrata ko. Kasi may maternity leave and then, syempre, ano siya, hindi ka magtatrabaho, pero tuloy-tuloy ka pa rin mag-work after ka manganak. So yun guys, kapag may pregnancy na nangyari or naranasan yung pregnancy dito sa Hong Kong is huwag niyong ipapalaglag. May mga benefits po kayong matatanggap or ano na handed over ng isang amo. So ano pa yung mga kadalasang tanong ninyo? Magkano yung magastos papunta dito sa Hong Kong? So nowadays is hindi na aabot ng 50 plus. So may mga nakikita ako or nagpo-post na 25,000 nakakarating na dito. 25,000 lang yung binabayar nila sa agencies. Ano na, lahat na doon yung gastos. 25, 30,000, ganyan. Hindi kagaya sa amin dati na nag-apply ako 2013, umaabot po ng 100,000, 100,000, ganyan. So, ang ano, magastos, yan mostly ang tinatanong sa akin eh, magkano yung gastos, mami, sabi nila. Mga ano lang, 20,000 to 30,000 plus. Hindi naabot ng 40,000 sa agency. Ayun lang. Or meron pa nga 16,000 or 20,000, ganyan. Depende po sa agency yan. But, ano, basically is, mag-prepare po kayo ng ano, mga 40,000 kasi nga, syempre, yung gastos nyo, pamasahe nyo, pagkain, hindi yan handed ng ano, agency. Hanggang makarating na kayo dito, yung mga gamit yung bibilhin ninyo, 40,000. So, yun lang, gusto ko may i-share based on my experience na nag-domestic helper dito within 11 years. Almost 11 years. Ayan, sana nagustuhan nyo ang content na ito. And for today is Buddha. Happy birthday, Buddha. Holiday po namin ngayon. So, bye-bye. Huwag kalimutang i-like at mag-comment dito sa aking comment section sa ibaba. I-share ang video na to and subscribe na rin sa akin. Ayan, shout out po sa lahat and happy birthday, Buddha, and belated happy Mother's Day last week. Bye!